Ibig halam.
Iba kantay mo. Leron leron sinta.
Buko nagpa
Eh, umpisa, umpisa. Leron.
Leron sinta, buko na papaya, dala-dala buslo, sisigla ng bunga, pagdating sa bunga, si,
Pagdating sa dulo.
pagdating sa dulo,
Dito, dito. Harap ka dito. Bala ka nga. Dali, ulit, ulit, ulit. Raven. Raven.
meron meron sinta, buko papaya, dala-dala buslo, sisigla na bunga, at tingin ko,
Dito ka marap sa akin. Ng bunga. Ika lang, ika lang, ikakanta muna. Papakita ko sa'yo mamaya. Dali. Leron.
bahay sinta, buko, bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, sikamas at talon, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patula, pupot, kalabasa, at saka meron pa naman sa si kamara, sibuyas, kamatis, bawal at luya, sa paligid-ligid ay panagliga.
Sinta. Ng papaya. Dito. Dito. Dito ka. Ayusan mo. Sibuyas, kamatis. Dito ka marap. Dito. Leron, leron sinta.
Begitu babaya baya,
Do ng papaya. Dala.
sisigla ng bunga, pagdating sa bunga, sangatap, tapos karararan, wala nang,
Pagdating sa dulo.
Kapalaran.
wala nang ang iba. Eh!
Buset.
Eh! Ayaw na.
Ayun, ibang kanta naman.
Ayoko eh.